O di kansilahin yung ah, passport. Parang yung ginawa ninyo.
Para kay Arnie Teves.
Parang nangyari kay Arnie Teves.
Oo.
Ganun, ganun ang gusto ko na direksyon sana.
Pero bagay mukhang nanawagan din si ano, Majority Leader Sandro Marcos, di ba kahapon?
Oo, oo, oo.
Yun din ang kanya naging panawagan na uh, mapauwi nga si Cong Zaldy.
Hmm. Eh, lumilitaw naman sa mga impormasyon na natatanggap natin na nandito na sa Pilipinas.
Nako! Nasa Pilipinas na pala si Zaldy Co, mga kababayan. O, ano masasabi ninyo dyan, ha? Um, I don't know, uh, kahapon or kanina madaling araw nag-live din tayo, na-suggest ko na, na kung pwede, wag, mo, wag sana munang umuwi si Zaldy Co. Ay, uh, in-explain ko yan sa isang video ko, mga kababayan. Bakit? Kasi, uh, explain ko na lang, lang dito para mas mabilis. Dapat hintayin niya muna kung anong magiging takbo ng investigasyon. Kasi nakikita ko, mga kababayan, na mukhang ididiin nila dito si Zaldy Co. Siya yung magiging sacrificial lamb dito para pagtakpan itong si Tamba at si P B B M. Okay? Kung napapansin ninyo, di ba, ilang mga senad, ilang mga congressman na nagdidiman kay Zaldy Co, si Sandro Marcos, yung bagong House Speaker, si Janette Garin. Ah, uh, sino pa? Of course, si Toby Tiangco, given na yan, matagal na yan. Ah, uh, ano pa ngayon? Ah, uh, I think ang Malacanang naghahanap na din kay Zaldy Co. Di ba? So mukhang ang takbo nito, uh, at sabi pa ng ibang mga congressman, si, si Tamba, naghahanap na rin daw kay Zaldy Co. Kunwari, assuming ha. Uh, assuming totoo. So mukhang ang, ang magiging fall guy dito, mga kababayan, ay talagang si Zaldy Co. Ah? So kung ako si Zaldy Co, dapat hindi muna ako uuwi. Hintayin ko muna kung ano ang magiging takbo or direksyon ng investigasyon. Kung titigil sa akin ng investigasyon, ako, kung ako Zaldy Co ha, uuwi ako. That's the time na uuwi ako. Tapos, ilalahad ko lahat. Oh, ilalahad ko lahat kasama ng mga ebidensya at ituturo ko kung sino talaga ang mastermind para magkalaglagan na lahat, mga kababayan. Kaya yan yung suggestion ko na kung makapanood si Zaldy Co ng channel natin, oh, wag, sa, wag ka muna umuwi ha. Again, kasama nyo ako dito sa paghahanap ng uh, mananagot. Pero ito, uh, most likely, nakikita na, lumalabas na, nakikita na natin yung involvement dito ni Zaldy Co, pero hindi pa tayo satisfied dyan kung titigil lang yan kay Zaldy Co. So naghahanap pa tayo ng mas malaki kay Zaldy Co. Kasi si Zaldy Co lang ang nag-insert, may mga taong pumirma. Ah, may mga taong pumirma. Kasi kung hindi yan pinirmahan, hindi yan mangyayari, mga kababayan.
So, kung ikaw, ka, yan nga, in-explain natin, nangyari sa District Engineer Henry Alcantara. Oh, dinidiin ng mga congressman at mga senador kay, uh, kay Henry Alcantara na, oh, ikaw yung boss dito. Pumirma ka. Tapos hindi mo alam, di ba? O bakit mo sabihin kay Henry Alcantara yan na involved siya sa mga ginagawa ni na Bryce Hernandez kasi siya yung pumirma? Eh bakit hindi applicable yung principle na yan dito kay Zaldy Co at kay Martin Romualdez at kay P B B M? O ginawa ito ni Zaldy Co, pumirma si Tokba, pumirma si P B B M. O, di ba? Dapat mananagot yan. So kaya, hinihintay natin kasi akala siguro nila na ma- matutuwa na tayo kapag si Zaldy Co lang ang mapaparusahan or ang mga contractors. Hindi. Kulang yan. Kailangan may mas malaki pang managot dyan. Ito, patuloy natin.
Si Zaldy Co.
O di, o di maganda. Para sa ganun, eh, masabi na kagad. Pare, naimbita kagad.
Mm-hmm. Sa Pilipinas, no? Baka ibang ko yan. Marami kasi.
Atoy ko. <laughs> Hindi, may, may nakakita daw eh, na naka-hood dyan, dumating nung Sabado. Dyan sa, oh, September thirteen eh.
Hindi, madali yan eh. Pwede, pwede, pwede naman i-check yung manifest ng immigration.
Sa airport.
Oo.
Makikita nyo dyan kung uh, anong aircraft ang kanyang uh, sinakyan, di ba?
May entry. Mm, ito talaga. Tama kayo.
Anong oras dumating. May mga ma- yung passenger manifest, malinaw yan eh.
Oo. Mali lang iba ginamit na pangalan. Nag-disguise.
Kasi meron akong nakitang post.
Oo.
Uh, nung nandun siya, parang, nag, uh, parang ang, ang ginamit niyang pangalan, Salcedo ko. Parang ganun.
Ah.
Hindi na Zaldy.
Oo.
O, imagine yan mga, kap- mga kababayan. Assuming totoo yan ha. Ah, kasi ah, ano pa naman ito, eh, speculations pa naman ito sinasabi ni Marcoleta dito eh. Ah, kasi nakita lang niya sa post. Kung totoo na iba ang pangalan na ginamit, ginagamit, saan kumuha ng passport si Zaldy Co? Sino ang contact niya sa immigration, sa paggawaan ng passport, or sa D F A para magkaroon ng passport na iba ang pangalan? Eh tayo nga ang stricto. Diba? Lahat naman, oh, karamihan sa atin nakakuha na ng passport. Alam naman natin kung gaano sila kastrikto dyan. Di ba? Gaano kahirap kumuha ng passport. Ah? May issue nga lang, wrong spelling nga lang. Hindi ka na pwede kaagad. Di ba? Pabalik-balik ka na. Ang dami mo pang i-process, wrong spelling nga lang. Ito, ang ah, napakadaling kumuha ng passport mga kababayan. So, may, may connection talaga ito. May tumulong dito, mga kababayan. Again, comment kayo dyan kung anong masasabi nyo dito. Live, live tayo ngayon ha. Mm, yung mga nanonood, magandang hapon po sa inyo. At patuloy natin, mga kababayan. Ha? O ito, may nag-comment, oh. O, Alan Jimenez. Oh, magandang hapon po sa inyo. Kahit sino pa at ilan pa ang mag-insert na crook congressman, kung matino ang pipirma ng budget, hindi makakalusot. Kaya ang mananagot talaga, yung nag-approve ng budget. Agree ako dyan. Agree ka talaga ako. Kasi, yun nga, Kahit yung buong congressman na yan, mga kongresistang nandyan, ay mga kurakot yan. Ah? At nag-insert lahat yan, tago, kahit five million, five million. Eh kung hindi tinanong, hindi uh, question ng pumirma, eh di talaga may liability siya. Diba? Eh, again, walang problema po sa mga insertions kasi legal naman eh, trabaho din naman yan ng mga congressman. Halimbawa sila sa distrito nila. Halimbawa sa Bulacan, ikaw congressman ng Bulacan, alam mo kung anong problema. So, posibleng mag-i-insert ka. So, walang problema. Magka-problema yan kapag magkakaroon na ng ghost projects, substandards, at iba pa. O kung ikaw yung pipirma, ikaw si Tambay or ikaw si Presidente, pipirma ka, of course, magtatanong ka, o bakit nabago itong N E P namin? Bakit lumaki itong budget ng Bulacan? Sino nag-insert nito? Dapat, dapat interesado ka kung sinong may gawa niyan. O puntahan mo, o Congress, oy Tamba, oy pinsan. Sinong nag-insert nito? Bakit nag naging ganito? Bago ko ito pirmahan, dapat alam ko kung anong nangyari dito. Di ba dapat ganyan? Pera ng taong bayan pinag-uusapan dito eh. Oo. Eh, mapinirmahan agad eh. O, di, yan tuloy. O, ako agree ako dito sa sinasabi ni Alan Jimenez. Magandang hapon po sa iyo, sir. Maraming salamat sa pagpanood dito sa ating live ngayon. O. Di dapat sana may managot talaga. Yan talaga si... Ito na nga oh. Kahit passport, kahit peking pangalan, alam nila. At ito sinasabi ni Marcoleta, ah, dali lang naman yan. Tignan sa manifesto ng immigration. Diba? Oh, puntahan niyo immigration, sir. May pangalan ba nakapasok na ganito? O, di ba? O, nandito na nga ba talaga ito? O, di, sagutin na. O, ito patuloy natin mga kababayan.
Pwede rin. Edi hanapin mo yung Salcedo ko doon sa manifesto, yun yun.
Mm-hmm.
O, sa sige ko, oo.
Pero importante, kung nandito man yan o wala, ay ang importante, uh, pinapauwi na.
Oo. Pero ang, ang, ang point ka naman ito, Sen, makapagpaliwanag, Sen, kasi pagkanya pangalan eh. Hindi naman natin sinasabi na siya ay guilty o pananagutan sa usaping ito, kundi matanong kung ano ang kanyang partisipasyon sa usaping ito, Sen. Tama po ba?
Oo, halimbawa, halimbawa, bakit, bakit yung insertion mo puro pangalan mo?
Ah, okay.
Na, ano, anong interes mo sa Mindoro Oriental? Anong interes mo sa Abra?
Ay, nako. Mm, tama, tama.
Puro pangalan mo nakalagay.
Mm.
thirteen point eight billion. Paano mo nagawa yun?
Oo.
Di ba? Eh, puro pangalan. Eh, ewan ko, dalawang probinsya pa lang yun. Meron ka pa bang iba? Hindi ko pa sinasabi yung Bicol.
Oo.
Marami sa maliliwanag ngayon. Dikit-dikit na noon. Bakit?
Oo.
Paano pinayagan ng D B M yun?
Oh, yan mga kababayan.
Paano pinayagan na?
Oh.
Eh, doon pa lang, paano na-approve yung G A A? Pagkatapos walang gustong magkusa. Tinatanong, tinatanong ko yung undersecretary na babae, wala raw siyang kinalamanan. Hindi niya raw, hindi niya raw kilala kung sino yung mga uh, nag-i-insert. Dahil hindi naman daw siya parte ng BICAM. Palagay mo hindi. Eh, di patawag mo yung parte ng BICAM. Yun ang ayaw nilang gawin eh.
Oh.
Oo.
Nagtatakipan. Ewan ko ah.
No.
Eh,
Ang tindi, mga kababayan. Ano naman, di ba? Kasi mga kababayan, kahit tayo mga ordinaryong Pilipino, kung tayo, kahit tayo wala sa posisyon, di ba? Yung common sense magsasabi sa atin kung anong pwedeng gawin. Di ba? Alam natin kung anong pwedeng gawin, pero of course, maging careful din tayo. Pwede tayo kumonsulta ng abogado. Ito, gagawin natin. Pwede ba ito? Madali lang naman, di ba? Ito, katulad ng sa suggestion ni Rodante Marcoleta, mga kababayan, na kung saan, ikaw, nasa Malacañang ka, ikaw presidente, or at least ikaw, D B M, uh, alter ego ka ng, ng presidente. Eh bago mo mag, bago ka mag-suggest sa presidente na pirmahan yung G A A, edi sana magsabi ka sa presidente, sir, ito, ang, ang daming binago. Um, tanungin muna natin kung ano nangyari dito. Problema, mga kababayan, walang ginawa. Diba? At ngayon, nagkabulilyaso na. Oh, common sense magsasabi na sa atin na itong taong to, itong Malacañang, kung gusto talaga nila malaman ang totoong nangyari dito, ito dapat gawin nila. Ah, tanungin yung D B M. Yung D B M magtanong dito sa Congress kung anong nangyari. Maghingi ng impormasyon kung sinong mga nag-insert dito. Di ba? Kasi ngayon nagtuturuan, nagtatakipan nga. Agree ako dito kay Senador Marcoleta, nagtatakipan eh. Yung mga congressman, pinagtatakpan ni si Zaldy Co at si Tamba, ayaw nilang imbitahin sa kanilang hearing. Tapos, ang sagot din naman ng D B M or ng Malacañang, hindi nila alam kasi hindi daw sila parte ng BICAM. Eh, ang dali lang naman, di ba? O tanongin, sinong parte ng BICAM? Sinong parte ng small committee? Eh, hindi nila ginagawa. O, ang nangyayari ngayon, oh well, na gumawa ng I C I, Independent Commission on Infrastructure. Oh, well, na-appreciate natin yan. Ah? At pinagbibigyan natin ng tsansa na makagawa ng magandang resulta. Ah, as of the moment, mga kababayan, nakikita natin na ang focus ng I C I ay nandoon pa lang sa, ano tawag nito? Mga proyekto. Binibisita pa nila, ini-interview pa nila yung mga, mga D P W H, mga contractors. Eh dito, mayroon na sanang mga pangalan na lumabas. May mga dokumento na nagpapatunay may kalokohan dito nangyayari sa paggawa ng budget. Di ba? Sana naman kasi, nakafocus, mayroon din sana nakafocus dito kasi kung wala or ihuli ito na i-target, baka maniobrahin pa yan. Baka may mangyayari pang masama dyan sa mga dokumento na yan na kung saan magliligaw sa ating lahat.
Kaya nga kung gusto talaga ng D B M, ng Malacañang mga kababayan, ah, napakadali lang, pinsan ng presidente si Tamba ang pumirma ng twenty twenty-four twenty twenty-five budget. Oh, bakit hindi nila matanong? Ha? So ako agree, ako personally agree ako dito kay Senador Marcoleta na itong, itong dalawang to nagtatakipan ito eh. Itong dalawang ahensya nito, itong Congress, itong Malacañang, nagtatakipan ito. Kaya nga sinasabi natin, katulad ng sinabi din ni Alan Jimenez, na talaga ito, may ano dito, uh, may malaking conspiracy dito. Hindi tayo, hindi ako naniniwala na itong Malacañang at si Tamba walang kasalanan ito. Okay? Bakit ayaw nilang tanungin kung sinong involved dyan sa small committee at sa mga insertions? Kasi mga kababayan, o, halimbawa, lumabas na pangalan ni Zaldy Co. By the time matanong si Zaldy Co, mga kababayan, sigurado maghahanap yan ng mga taong ituturo. O halimbawa, kahit sabi ito, binensyon ni Marcoleta dito, Mindoro. Ha? Halimbawa, sa Mindoro, mga kababayan, o bakit may nag-insert ka sa Mindoro? E party list ka. Ako Bicol. Maintindihan namin kung Bicol yung in-insert mo. Ha? So of course, si Zaldy Co, magtuturo yan. O, posible, sasabihin niya, sir, uh, yung congressman ng Mindoro, nag-request sa akin na mag-insert. O yan, tuturo na. So ngayon, tatanungin naman yung congressman ng Mindoro, sir, nag-request ka raw kay Zaldy Co na mag-insert. So most likely magtuturo din yan. Di ba? So magtuturuan yan ngayon. Eh di, gaganda yung usapan, di ba? So ang ending talaga niyan, yung pumirma, mga kababayan. Kasi, oh, yung dalawang congressman, posibleng magtuturuan, eh wala naman palang klarong proyekto yan. Eh bakit pinirmahan? Diba? So most likely, matatapos yung pagtuturuan talaga dyan sa Malacañang, mga kababayan. Again, i-comment nyo po dyan kung ano masasabi nyo dito sa kanilang mga ginagawa dito at paglilihis dito sa takbo ng investigasyon. Okay? At ito na nga, oh, kung napapansin niyo ngayon, ngayong araw lang, kaninang umaga, binalita. Ha? Tingnan nyo, tingnan nyo kalokohan ng presidente. Ha? Inalaw niya na kunin yung sixty billion na pera ng PhilHealth. Ha? Tapos ngayon, pinasoli.
O, ano ibig sabihin yan? Ha? Unang-una, kung ikaw, presidente ka, pinapakita mo lamang na weak ka. Kasi, hinayaan mong mangyari yan, hinayaan mo, tinanggap mo ang posibleng mga suggestions ng kabinete mo na kunin yung pera ng PhilHealth na sixty billion. Diba? O, sumunod ka eh. Tapos ngayon, may nagreklamo, yung mga taong bayan nagreklamo, bumaba yung ano mo. Eh, para ma-, ma-, makuha mo ulit yung kalooban ng taong bayan, ngayon, pinasusoli mo. Eh, di indirectly inamin mo na mali yung ginawa mo. Di ba? Ibig sabihin, wala ka sa matinong pag-iisip kasi hindi mo naiisip na yung desisyon na yon ay posibleng magre-resulta sa ganito. Di ba? Kasi kahit sinong tanungin mo, kahit ordinaryong Pilipino, kahit hindi presidente, pera ng ahensya yan, pera ng PhilHealth, pera ng taong bayan, kukunin mo. Tapos ilagay mo sa mga infrastructures. Ordinaryong Pilipino makapagsasabi talaga na mali yan. Ha? Kasi basic na budgeting yan eh. Oh, may pera ka, pangbayad ng kuryente. Ha? Sana. Tapos kukunin mo para ipangbili mo ng ano, ibang bagay. O ano mangyayari ngayon? O ngayon, may pera ka pang emergency. O, para mas malapit talaga yung analogy natin. Pang health emergency, kung makasakali isa sa pamilya, ma-hospital. Ha? Ngayon, sabihin mo, oh, kunin natin, gagamitin natin oh, pangbili ng or pampatayo ng bahay or pang-renovate ng bahay. Oh, di ba? Alam mo na, darating yung panahon, magkakaproblema ka sa health. Eh, talaga magkakaproblema ka kasi ginamit mo na yung pera. Di ba? Okay lang sana kung sarili mong pera yan. O, katulad ng sa atin, sa pamilya natin. E, pera natin yung pinapasok natin sa emergency funds natin eh. So sasabihin natin, nako, gipit talaga. So kukunin natin yan, gagamitin natin. Palitan lang natin. Okay lang sana kasi, again, naintindihan natin, pamilya natin yan eh. Tayong, tayong nag-save niyan. Pero ito, pera ng taong bayan. Hindi pera ng presidente ito, personal. Di ba?
Ako, mga kababayan, niloloko tayo niyan. Hmm, di ba? So again, i-comment nyo po dyan kung anong masasabi nyo dito. Okay, so dito na lang po muna tayo. Ah, maraming salamat po sa mga nanunood ah, sa ating live ngayon. Oh, isa lang po nag-comment si Alan Jimenez. Magandang hapon. Maraming salamat po sa iyo, sir. At sa ibang mga nanonood na hindi man lang nag-comment, walang problema. Ah, maraming salamat din po sa inyo. So, huwag kalimutan mag-like po and share ng videos natin. And then, paki-subscribe din po sa ating channel. Okay, so maraming maraming salamat sa lahat at magandang araw po sa inyo.